Ma'am, nung nakaraang administrasyon, dinidisplay yung kamay na bakal. So gaano ka-importante, ma'am, na sa nangyayari ngayon na bukod po doon sa mga nabanggit mo kanina na tumaas nga yung krimen, bumalik yung illegal na droga sa lansangan, itong talamak na korupsyon na nangyayari ngayon sa ating bansa po, ma'am, gaano ka-importante na merong kumbaga nagpapatupad o nagpapakita ng kamay na bakal pagdating po sa pagpapatupad po ng batas po, ma'am?
Ang kamay na bakal ay kapanipaniwala kung ang taong nagsasalita ay alam mo na tutuparin at gagawin niya ang kanyang mga sinasabi. Pero kung ang magsasabi na gagawin ko ang paglutas ng droga sa bansa natin, gayong hindi ka rin naman nagpapa-hair follicle test o hindi ka naman nagpapa-drug test, kahit merong kontrobersiya sa'yo, hindi yan paniniwalaan ng mga kriminal at hindi yan paniniwalaan ng taong bayan. Kung kaya ngayon nakikita natin ang mura ng shabu, ang mura ng mga drug trade, no? Ang dami at laganap ngayon kasi nga hindi sila natatakot dahil nawala nga yung kamay na bakal. Paano po magkakaroon ng political will ang isang leader, no, na nakikita mo na pinapakawalan at parang pinoprotektahan pa? Naalala nyo yung nahuli sa isang checkpoint na yung nahuling driver ay tinakpan pa at naka-blur yung mukha para sa kanyang pagka-aresto, no? So ito ay nagbibigay ng doubt sa taong bayan kung seryoso ka pa talaga doon sa ginagawa mong pag-asikaso when it comes to the criminality.